Ang scope lagi ng aking uh, binibigay na mga topics, uh, yung mga foundation ng faith natin kasi ito yung very important. Maliban sa mga doctrines, no, which is important also, parang nakikita ko na mas kailangan ng Katoliko yung mga basic knowledge ng ating Catholic faith, especially sa catechism. Mas pinapalalim natin, mas pinapalawig yung kanilang pananampalataya. Unang-una, linalagay natin sa ating topic yung pagkilala mismo kay Jesus. Yun nga yung na-share ko sa inyo na may mga iba't ibang Jesus na pinapakilala itong mga iba't ibang mga sektang ito. Which is true. Why? Because ito ay ibinigay ng sa atin na warning, no, ng ating Panginoon mismo nang sabihin niyang maraming magpapakilalang iba't ibang Hesus at maraming ililigaw ang mga Hesus na ito. Kaya totoo, sister, marami nang naligaw ng mga iba't ibang Hesus na ito. After nun, no, nung uh, ating pag-propagate ng pagpapakilala ng tunay na Hesus, dito mo makikita naman yung kung paano sumunod kay Jesus. Hindi pwedeng kumilala ka lang kay Jesus. Dapat sumunod ka rin sa lahat ng kanyang inuutos. At maliban dun sa Ten Commandments na alam natin, no, sa pagsunod kay Jesus, meron po siyang hinabilin, no, sa kanyang ina at sa kanyang alagad bago siya mamatay. O sa typical scenario ng buhay ng isang tao, bago mamatay ang tao, ibibigay niya ang lahat ng habilin na importante. At anong habilin niya sa kanyang mga alagad at sa kanyang ina? Gawin natin bilang mga alagad na ina ang kanyang ina. Sa isang ina, no, ay uh, gawin niyang anak itong alagad na ito. Though biologic, biologically, hindi naman tayo uh, talaga pinanganak ng Inang Maria. Pero ito ang way ng pagkilala natin sa tunay na Jesus, ang kumikilalang ina, no? Ang Inang Maria. At dito rin natin makikita, no, yung kanyang habilin sa kanyang tunay na iglesia o simbahan. Wala akong nakitang simbahan na tumatawag na nanay kay Mama Mary, kundi ang simbahang Katoliko, which is the true church na binuild ng ating Panginoong Hesukristo.
Para sa marami pang Sensei at Limang Siglo na videos, bisitahin ang aming mga social media accounts. At huwag kalimutang mag-follow, mag-like at mag-share.